Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong ibabahagi sa inyo. Pero bago yan, meron tayong makakasamang isang bagong kaibigan. Tama kayo! Kaya naman, tawagin na natin siya. Ate Judy, pasok!
Hi! Hi, Kuya James!
Hi din sa'yo, Ate Judy. Kamusta ka naman?
Mabuti naman po, Kuya James.
Wow, very good. O sige, magpakilala ka muna sa ating mga kaibigan.
Hello mga kaibigan at mga bata! Ako pala si Jody mula sa Polytechnic University of the Philippines.
Wow, napakagandang school niya, Ate Judy, ah.
Nako, salamat Kuya James.
Um, Ate Judy, handa ka na ba sa ating kwentuhan?
Handang-handa na at excited ako.
Ah, very good. Pero syempre mga bata, bago natin simulan ang ating kwentuhan, kami ay magtatanong muna sa inyo. Kaya naman ang aming tanong, um, ano kaya sa tingin nyo ang dahilan kung bakit malaki ang nguso ng mga baboy? Sa tingin mo, Ate Judy, ano kaya?
Nako, Kuya James, hindi ko rin alam pero alam ko matutunghayan natin yan ngayon.
Hmm. Wow, tama. Dahil may kinalaman yan sa ating kwento ngayong araw na ito. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento! Ang pamagat ng ating kwento ay Bawal ang Baboy Dito. Ito ay kwento ni Basilio Gimo at guhit ng Little Zebra Books, Laura Libertor. At hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation.
Nung unang panahon, isang grupo ng mga hayop na may mga sungay ang nagpasyang gumawa ng isang kasiyahan sa itaas ng bundok. May mga sungay na mga hayop lamang ang kanilang inimbitahan at wala ng iba. Narinig ng baboy ang tungkol sa pagtitipon. Naisip niya,
Gusto ko ring dumalo sa pagtitipon, pero wala akong sungay. Ano kaya ang pwede kong gawin?
kinabukasan, nagkaroon siya ng ideya. Naglagay siya ng sungay sa kanyang ulo gamit ang pagkit. Gumana ito. Pakiramdam ni Baboy na siya ay napakatalino nang siya ay pinahintulutang dumalo ng pagtitipon. Ngunit ang pagtitipon ito ay ginanap sa labas at katirikan ng araw. Kinalaunan, sa patuloy na pagtaas ng araw at nadaramang init sa paligid, ang mga sungay ng baboy ay biglang nahulog. Nagulat ang lahat ng hayop na mayroong sungay.
Sino itong hayop na walang sungay? Bakit dumalo dito?
Tanong nila.
Ako ay isang baboy lamang.
Sagot ni Baboy.
Nais ko lang naman dumalo sa pagtitipon. Bawal ang baboy dito!
Saad ng hari ng mga hayop na may sungay.
Bawal! Paalisin ang baboy niyan!
Kawawang baboy, siya ay tumilapon at lumapag sa lupa na nauna ang kanyang ilong. Sa pagbagsak nito, ang kanyang ilong ay naging isang nguso na. Simula sa araw na iyon, ang baboy ay mayroon ng nguso sa halip na ilong at ngayon ay wala pa rin siyang sungay.
Ayan, at dyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At kamusta, Ate Judy, ang experience mo sa ating kwentuhan?
Naku, masaya ako, Kuya James, dahil doon nalaman ko kung bakit malaki ang nguso ng baboy.
Oh, very good. Ayan, tama yan. O paano, hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at kasama ko si...
Ako naman si Ate Jody.
na nagsasabing, mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito.
Eh,
Paano? Hanggang dito na lang. Paalam!
Sama-sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.